Okay lang ba mag-celebrate ng Halloween ang mga Christians? Habang papalapit ang buwan ng Nobyembre, marami sa atin ang na-excite. Costume parties, nakakatakot na dekorasyon, mga bata na nag-trick or treat. Parang masaya, di ba? Pero sandali lang. Dapat ba talagang nakikiselebrate ang mga Kristiyano sa Halloween? At kung tutusin, harmless lang ba talaga ito o may mas malalim na espiritual na panganib na hindi natin nakikita? Sa unang tingin, mukhang walang masama sa pag-costume at pagpunta sa parties, right? Pero alam mo ba na ang Halloween ay nagmula sa pagan at occult practices? Ang pinagmula nito ay Samhain, isang ancient Celtic festival kung saan naniniwala sila na sa gabi ng October thirty-one, bumabalik ang mga patay sa mundo ng mga buhay. Nag-aalay sila ng pagkain, nagsusuot ng maskara para hindi sila makilala ng masasamang espiritu at minsan ay nagsusunog ng hayop bilang alay. Ang tanong ngayon, dapat ba nating makiayon sa ganitong tradisyon na may ugat sa kadiliman kahit sabihin natin for fun lang? Sabi sa Efeso five eleven, at huwag kayong makibahagi sa mga walang kabuluhang gawa ng kadiliman, kundi bagkus ay inyong sawayin ang mga iyon. Hindi sinabi ng Diyos na okay lang basta hindi mo sinasadya o okay lang basta costume lang naman, di ba? Sinabi niya, huwag makibahagi. Kapag ipinagdiriwang natin ang isang okasyong may halong occult at kasinungalingan, kahit hindi natin sinasadya, para na rin tayong nagbubukas ng pintuan sa espiritu ng kadiliman. Mababasa natin sa First Thessalonians five twenty-two, layuan ninyo ang lahat ng anyo ng kasamaan. Ang mga simbolo ng Halloween, mga bungo, multo, witches, demonyo, ay malinaw na mga representasyon ng kasamaan. Bilang mga anak ng Diyos, tinawag tayong maging ilaw sa gitna ng kadiliman. Hindi makibahagi rito. Sabi ni Jesus sa John eight twelve, Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi naglalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Kung si Kristo ang ating ilaw, bakit tayo magdiriwang ng araw na puno ng dilim? Pero maaaring sinasabi mo na, eh, hindi naman ako naniniwala sa mga espiritu, costume lang ito. Well, yan ang sinasabi ng marami. Pero isipin mo ito, kung ikaw ay anak ng Diyos, bakit mo gusto magmukhang nilalang ng kaaway?
Ang demonyo ay hindi biro at gusto niya kahit sa harmless na paraan, mailihis tayo sa katotohanan. Sabi sa Second Corinthians six fourteen fifteen, anong pakikisama ng kaliwanagan sa kadiliman? O anong pagkakasundo ni Kristo kay Belial o si Satanas? Walang gitna, walang neutral. Kung hindi ito para sa Diyos, para ito sa kaaway. So, anong dapat gawin natin mga Kristiyano kung dapat hindi tayo makibahagi sa Halloween? Hindi natin kailangang makibahagi sa Halloween para makisabay sa mundo. Bilang mga Kristiyano, pwede tayong mag-celebrate ng life, ng light at truth. Ang daming pwedeng celebrate. Bakit pa kailangan ng Halloween? Sa halip na trick or treat, bakit hindi gumawa ng mga mabuting gawa upang magsilbi tayong liwanag ng mundo? Pwede tayo magbasa ng Bible stories, mag-worship, magpasalamat sa Diyos sa kanyang kabutihan. Bakit pa kailangan ng Halloween? Ito ang panahon para ipakita sa mga bata at sa, sa mundo na ang tunay na saya ay hindi sa kadiliman, kundi sa liwanag ni Kristo. Hindi mo kailangan makisabay sa mundo para maging masaya. Sabi ni Pablo sa Roma twelve verse two, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-isip upang inyong mapatunayan kung alin ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Ang Halloween ay hindi simpleng kaganapan. Ito ay paalala kung sino talaga ang sinusunod natin. At bilang mga Kristiyano, pinili nating sundan ang liwanag, hindi ang kadiliman. So, this is my question for you. Sa darating na Halloween, kaninong espiritu ang sasalubungin mo? Ang espiritu ng mundo o ang espiritu ng Diyos? Hello friends! I need your help. If it is not too much to ask, please like, comment, and subscribe to our channel. This should only take five seconds of your time. But this simple gesture would help me reach more people and share the Word of God with the rest of the world. You have the power to make a difference in people's lives.